Si uh, John uh, Marden Maigue ro aton kan nga manager it uh, PESO Kalibo, no? Uh, mabuo kita updates may kaangtanan sa igalunsar kara nga uh, Passport on Wheels na iya sa aton kara nga may uh, L G U Kalibo. I think daya nga ra medyo magabalik, no? Magabalik, sir. Una sa tanan, uh, Sir Martin, uh, good afternoon kimo, sir.
So good afternoon, no, sa tanan naton nga tagpagamati it um, Bombo Radyo Kalibo ag sa aton nga mga nagaabang, no, nga mga constituents it um, Banwang Kalibo. So tama ro aton nga nabatian nga balita, magabalik uman iya sa Banwa it Kalibo ro aton nga D F A Passport on Wheels. Um, duyon hay sa uh, pagpanguna, no, it aton nga alkalde, Mayor Jerce Bautista Sucro, nagintinguhaan gid nga maka-avail kita it daya nga um, kahigayunan nga madaea uman iya sa aton nga banwa ro aton nga passport.
Mm-mm. For exactly anong date kara, sir, maga-umpisa ro ray kara nga uman nga pagbalik it uh, D F A Passport uh, on Wheel?
Actually, do aton nga schedule gid nga magaabot iya do aton nga D F A hay sa October twenty-four, no, daya hay adlaw nga Biyernes.
Mm.
Um, duyon do pinaka-exact date nga may schedule yon do aton nga mga aplikante nga kung siin ginabuo na anda nga details. Pero may aton kara nga ginatawag nga pre-registration. So uh, sa pre-registration naton hay daya hay pagahiwaton naton sa October two ag three.
Mm.
Um, ro matabo, no, sa aton nga pre-registration, di kara gina-validate or gina-check anay do aton nga mga dokumento kung insakto ag uh, before sanda taw-an it appointment.
Mm.
Ro aton nga appointment man dayon duyon do ga-determine kung anong oras sanda uh, magaadto sa aton nga venue on October twenty-four.
Mm. So ano ro uh, ano kara, sir, requirements, di ba on October two may ginaano na sa gina-validate ang nga mga requirements. So mostly ano ro mga requirements karon, sir, do nga daghon nanda?
Pero aton nga basic requirements yang sa aton nga mga ga-apply, no, uh, it aton nga passport for new applicant hay pag uh, preparahon malang nanda anda nga P S A birth certificate.
Mm.
Dapat do anda nga P S A birth certificate hay bukot malabo o it mga uh, discrepancies, no, or mga saga nga mga spelling, uh, corrected gid atanan.
Mm. Mm.
So duyon do sa bilog. So pangaywa hay isa ka valid I D gamang, uh, government issued I D, may listahan kita, no, ang post.
Mm.
So kung may anda nga mga S S S I D, um, driver's license, may anda nga U M I D, uh, anda nga PhilSys, no, pwede gid nanda gamiton duyon as valid I D na.
Basta government uh, I Ds.
Yes, uh, government issued I D naton hay duyon do gina-accept gamang it aton nga D F A.
I Ds. Oo. Oo. Mga more or less, mga pila ro slot nga pwede ma-accommodate ag uh, ginatao nga Araya kara nga kahigayunan para sa aton kara mga gustong magbuo it passport iya sa Kalibo, within Kalibo, sir?
Mm. So since daya hay uh, one day lamang do Passport on Wheels naton, hay uh, ro ma-accommodate yang it aton nga D F A for Kalibo hay uh, more or less four hundred.
Oo. four hundred.
So we are still expecting for an additional, pero hindi pa namon gid magarantiya ro uh, as of today do aton nga approve ag uh, pag i-release nga slots lamang sa aton nga mga Kalibonhon hay nasa four hundred um, available slots.
Mm, okay. Intended for Kalibo only, sir, or pwede mag mga walk-in abi man eh, just like mga taga Banga or mga taga ibang ano baga, ibang banwa?
Mm. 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 Um, do aton nga ra nga Passport on Wheels, since it is an initiative of L G U Kalibo, hay uh, exclusive lamang sa aton nga mga taga-Kalibonhon, no.
Okay. Taga Kalibo, oo.
Um, pasensya gid sa aton nga iba nga mga taga-banwang, uh, ibang banwa, no, hay uh, priority anay naton do mga taga-Kalibo since limited atong slots. Sa mga pila nga naton nga mga Passport on Wheels, naging open do aton nga slots because hay medyo magawig dato. So since makaron nga limitado ro aton nga pag-accommodate it aton nga Passport on Wheels ag limitado ro slots, ay exclusive yang anay naton da sa mga taga-Kalibonhon.
Mm.
Kung uwaon lamang it mga applicants, no, nga taga-Kalibo, that's the time nga pwede naton i-reconsider do iba naton nga mga aplikante nga nagahalin sa iba naton nga mga uh, banwa iya sa Aklan.
Mm. Mm, pero ro namin mo sir, for example, that time no nga naga nagataon sanda or naga-validate or nagabaton sa dat mga aplikante. Pag once nga hindi ma-accommodate ro nga four hundred agwat at nagaabot nga mga taga Kalibo, pwede ko ta kamo pwede ta sa nakabaton it mga walk-in just like mga gahalin sa ibang mga ano banwa.
Yes, sir. Sa aton nga pre-registration hay duyon do aton nga matabo, no. Kung in case nga uh, nagsarado kita ag uwaon gid it mga taga-Kalibo nga naga-apply, no, pwede ot naton nga i-accommodate do mga taga-ibang banwa, mga taga-ibang banwa.
Mm. Mm.
Pero uh, so far do aton nga instruction hay mga taga-Kalibo lamang ag magdala sanda it anda nga proof nga residente gid sanda it Kalibo.
Mm.
So makita man na naton sa anda nga valid I D.
Mm. Sa I D mga Ah, okay. Oo, sige. So ano ro mabaho nga impact, uh, sir, no, especially sa mga Kalibonhon na may makarayang programa raton karang uh, L G U Kalibo, no, para at least uh, aside ba naton pag once kita mga passport sa either paano adto pa kita sa mga Iloilo or uh, sa iba karon nga mga lugar. So ano ro mabahong impact para sa mga taga Kalibo may makarang programa L G U naton?
Mm. So uh, actually daya hay manaming inisyatibo it aton nga L G U Kalibo. Second yun imaw sa under sa term ni uh, Mayor Juris.
Mayor. Mm.
Uh, daya hay suportado it aton nga S B man, no, um, nagpasa it uh, resolution si S B Ketchy Luces nga requesting, no, nga pagadalhon iya it D F A to Passport on Wheels.
Mm.
Ro sa bilog nga benepisyo gid akara side naton, uh, ro mga tagpagamati naton, no, Nga kabudlay nga magbuo it aton nga schedule or appointment sa D F A, permi nagakaubusan.
Mm. Mm.
Um, sa iba lagi nga mga lugar hay um, hindi kun kita makasilot idto. So ma- manami raya nga kahigayunan nga ma-accommodate do mga taga Kalibonhon.
Mm. Mm.
And also, no, hindi gon nga magasto it uh, mabaho para lamang nga makabuo it passport kasi uh, ultimo nga pagmasahe nanda paadto man at Iloilo, Bacolod, kung siin man sanda, no, makauso it appointment hay mas malesen.
Mm.
Pila lamang ro andang magapamasahihon iya kung iya sanda sa Kalibo.
Mm. Mm.
And of, uh, at the same time, no, uh, mas madali ro pagproseso kasi ngani hay iyat aga adto katon do D F A ag ro anda nga nga passport hay after i-process hay ipaga-deliver mat arayon sa anda nga mga residente.
Mm. Mm. So r- during registration, may ga-prepare sa nga amount it kwarta, sir, ag uh, kung may una pila ra imaw, ag more or less pila gid ro magasto para at least may ideya ro aton nga mga aplikante nga mag-budget kung may una gid man, sir.
Oo. Ro aton nga payment yamang is one thousand two hundred. Daya ro para sa aton nga D F A nga pagabayaran naton, no.
Bayad, ah.
Ag uh, additional nga one hundred fifty para sa courier fee.
Mm.
Daya hay syempre after hay ipa-deliver yun dayon iya sa aton, no, kung siin man nga residente sanda. And at the same time, may additional fifty pesos malang doon nga convenience fee sa aton yung mga payment partner. So, wa ga kolekta si L G U Kalibo it uh, fees, no? So, libre daya. Do aton malang ginabayaran hay si D F A ta. No? So, one two plus one hundred fifty nga courier fee and additional nga fifty pesos depende abi kung siin sanda magbayad.
Okay, ah.
So may aton nga mga nakalist nga mga payment centers, no?
Mm. Ah, okay, oo, oo.
Ag tapos ito sanda mabayad kasi um pag tawan na that appointment, sir, may anda nga magabatunon nga reference number sa anda nga mga email, duyon do gamiton nanda nga um, reference para magbayad sanda.
Mabayad. Mm. Makabayad.
Kumbaga code nanda duyon para nga mabayaran nanda ito sa aton nga mga payment centers.
Ah, okay. So din yung andang i-present ito, sir, sa mga payment uh, centers, no?
Yes, yes, oo.
Okay.
Doon yung reference code.
Oo. How about uh, pwede nga mag ano mag uh, transaction online, through online ba, uh, sir, nga magpa-register? Wa gid ah.
Uwa kita, sir, it online registration. Kaya kita may pre-registration kasi uwa kita uh, it online registration at limited do aton nga slots.
Okay. Ah.
Oo, kasi kung i-online registration naton, everyone can access, no?
Abo. Ah, ah, correct. Ah.
So that's why may aton nga pre-reg para ma-screen yamang it, L- it host L G U kung sanday sin-o ro maka-avail it daya nga programa.
Mm.
So kami ro sa L G U ro gatao it appointment, kami ro ga-encode kasi may system nga ita ipag-endorse kamon do D F A ag uh, kami yamang do may access karon.
Mm. Mm.
So uh, ro.
Ubrahon eang it aton nga aplikante, maadto sanda sa venue para sa pre-registration, ipresentar anda nga dokumento, kung okay, pwede sanda maka-proceed for the appointment, and after the appointment, mabayad ag mabalik eon sanda on October twenty-four.
Okay, oo, sige. So, uh, first come, first serve gali ra, sir, no? Ah,
Yes, sir. First come, first serve basis gid kita. So kung sin-o gid ro pinakatemprano idto, duyon eamang do aton nga ma-accommodate.
mm.
Since uh, pauman-uman namon ginahambae, limitado eamang do aton nga slot, as much as possible, no, nga gusto man naton ma-open sa tanan, ay raya lamang ro gin-allocate katon at Department of Foreign Affairs.
Alright, sige. Sir uh, John uh, Martin uh, Maigue ro aton kan nga manager, no, it uh, PESO uh, Kalibo. Sir, thank you gid sa oras nga kita mo sa Bombo Radyo. Unless nga may mga announcement, uh, mga nalipatan ako nga mga pangutana kimo regarding sa uh, D F A Passport on Wheels nga ra, Sir Martin.
Mm. Um, thank you gid, no, uh, sa Bombo Radyo Kalibo sa pag-accommodate sa aton nga uh, announcement nga ra, no, sa aton nga mga Kalibonhon. And um, do among reminders yamang, i-check po ro aton nga Facebook page para sa nagakaigo nga mga instruction ag uh, sa mga listahan it mga dokumento nga dapat nanda nga pagapreparon para sa October two ag three during the pre-registration ay kumpleto sanda ag ma-validate it maayos sa andang dokumento. So duyon man lang ag abo nga salamat.
No.